Dahil sa pagtataka ng leader ng kingdom, tinanong naman ni Ning Tian kung sa tingin daw ba nito ay may kakayahan siyang baguhin ang bagay na ibinigay ng kanilang ancestor. Ang leader naman ay sinabi na alam na daw ng lahat na na-master na ni Ning Tian ang Primordial Palm, kaya naman paano naman daw ipapaliwanag ni Ning Tian ang tungkol sa salitang nakasulat sa librong ito. Ang ating bida ay sinabing ganito na daw ang libro noong nakuha niya ito, ngunit kung hindi daw naniniwala ang leader sa kanya, ay pwede naman daw silang magpustahan, na ipinagtaka naman ng leader. Si Ning Tian ay sinabi na kung meron man ang isa sa kanilang kingdom ang makakamaster ng teknik sa loob ng 3 araw, ibabalik daw lahat ng ating bida ang lahat ng kanyang nakuhang treasure sa kanilang kingdom ng libre. Ang leader naman ay tinanong si Ning Tian kung seryoso nga daw ba ito sa kanyang sinasabi. Ang ating bida naman ay sinabing seryoso siya sa kanyang sinabi. Inaasahan niya na din daw na hindi nila ito matututunan sa loob lamang ng 3 araw, kaya naman handa daw siyang turuan ang isa sa kanila kung sakaling mangyari ang kanyang inaasahan. Ang leader ay sinabi na napakabait naman daw pala ni Ning Tian para gawin ito, ngunit ang ating bida naman ay sinabing hindi niya ito gagawin ng libre, dahil kailangan niya daw ng 100 bilyon para sa magiging tuition fee ng kanyang tuturuan. Ang mga tao naman sa paligid ay nagulat at nainis dahil sa isang gahaman daw pala ang ating bida. Ang leader naman ng kingdom ay sinabi na may nangyayaring gera daw sa pagitan nila at ng mga barbarian, kaya naman ang ating bida ay naiintindihan daw ang kanilang sitwasyon. Si Ning Tian ay ginawang 50 billion na lang ang kanyang offer, ngunit kailangan niya pa din daw ng 5,000 essence stones. Sinabi din ng ating bida na patas naman na daw siguro ang kanyang sinabing alok sa leader. Ang leader ay sinabi na totoo daw pala ang mga balita tungkol sa mga naririnig niya tungkol sa patriarka noon. Ilang sandali pa sinabi na ng leader na tinatanggap niya na ang kasunduan ni Ning Tian. Habang paalis na sila Ning Tian, sinabi naman nito na magkita na lang sila sa loob ng 3 araw. Sinabi din ng ating bida na sana hindi bawiin ng leader ang kanyang mga binitawan na mga salita. Si Hauran naman ay sinabi sa kanyang tatay na maaaring niloloko lamang sila ni Ning Tian, ngunit ang leader naman ay sinabi na hindi siya naniniwala na walang sinuman ang makakamaster sa kanila sa teknik sa loob ng 3 araw. Matapos makalapag sa kanilang destinasyon, tinanong naman ng reyna kung ibabalik nga daw ba talaga ni Ning Tian ang mga treasure na nakuha niya dito sa lugar. Ang ating bida ay sinabi na imposibleng matutunan ng sinuman ang teknik sa loob lamang ng 3 araw, dahil ang teknik ay may nakasulat na isang salita lamang at ito ay ang salitang enlightenment. Si Prinsesa Yuling ay dumating din sa lugar at tinawag si Ning Tian. Ang reyna naman ay sinabi na nasa malayo si Lu Wuking, kaya naman mukhang dumiskarte daw si Ning Tian sa ibang babae. Sila Yuling naman ay nabigla sa narinig at wala nang nasabi. Si Ning Tian ay nainis dahil sa mga sinasabi ng reyna, kaya naman binantaan niya itong tuturuan niya ito ng leksyon kapag hindi ito tumigil sa kanyang kakulitan.
Ang reyna naman ay tila inaakit ang ating bida at sinabi na gusto niyang makita kung paano nga daw ba siya tuturuan ng leksyon ni Ning Tian. Ang ating bida ay pinaalis na muna ang reyna. Ang reyna naman ay sinabi na aalis na siya, ngunit maghihintay daw siya sa tinutuluyan ni Ning Tian. Si Prinsesa Yuling ay hindi daw inasahan na malapit daw pala si Ning Tian sa reyna ng kanluran. Ang ating bida naman ay sinabi na hindi sila gaanong close ng reyna, dahil mahilig lang daw talaga ang reyna na lokohin siya nito. Si Yukin naman ay namangha sa kagwapuhan ni Ning Tian, at sinabi na hindi niya daw inaasahan na siya ang legendary na patriarka. Si Ning Tian naman ay sinabi na mukhang na in love na daw si Yukin sa kanya, ngunit si Yukin naman ay sinabi na hindi lang daw siya sanay sa bagong mukha ni Ning Tian. Si Prinsesa Yuling ay may dalang kahon na nagliliwanag, sinabi ni Yuling na ito na daw ang Thunder Heart Fruit, inilagay din daw ito sa insulated na kahoy upang mapanatili daw ito sa kanyang orihinal na kalidad. Ang ating bida ay nagpasalamat kay Yuling. Matapos buksan ang kahon ng ating bida, ang isang maliit na bola naman ay naglalabas ng matinding liwanag na kidlat. Ang ating bida ay napangiti na lamang sa kanyang nakita. At sinabi na hindi siya mahihirapan sa napakahinang kidlat na nilalabas ng item na ito. Matapos lumabas ng kidlat na dragon, ang dragon ay nagawang mapaliit ng ating bida, at sinabi na kumpara sa 9 na hakbang ng Thunder Tribulation ay baliwala lang daw ito. Si Yuki naman ay nabigla sa sinabi ni Ning Tian, dahil sa madali niya lang na-handle ang Thunder Resonance ng Thunder Dragon Fruit. Si Ning Tian ay iniisip na isang ingredient na lang ang kanyang kailangan na makuha. Ang ating bida ay sinabi na aalis na siya kung sakaling wala nang sasabihin sila Prinsesa Yuling sa kanya. Si Yuling naman ay binanggit ang tungkol sa 9 na hakbang, at sinabi na malamang kaya daw talaga ng ating bida na marating ang pangsyam na hakbang noon. Si Ning Tian naman ay sinabi na isa na lamang itong nakaraan, kaya naman hindi na daw ito gaanong importante sa kanya. Si Yuki naman ay nagpaalam na din sa ating bida, at sinabi na magkita na lang sila sa Supreme Realm. Ang ating bida naman ay tuluyan ng nagpaalam sa dalawa. Ang eksena ay nalipat sa tinutuluyan ni Ning Tian. Matapos buksan ang pintuan ng kwarto, nagulat naman siya sa kanyang nakita. Ang reyna ay hinihintay ang ating bida, at sinabi na kung bakit hindi daw sila maglaro ni Ning Tian ng kakaiba ngayong pagkakataon. Gamit ang kapangyarihan ng reyna na makapang-akit, ginamit niya ito sa ating bida. Tinanong niya din si Ning Tian kung bakit nga daw ba gumawa ng ganong kasunduan ang ating bida sa leader ng Supreme Kingdom. Ang ating bida ay tila ba nakokontrol na ng reyna, ngunit siya ay biglang napangiti. At sinabi na mukhang hindi pa daw sapat sa reyna ang ginawa ng ating bida na pagpalo sa puwet ng reyna noon. Ang reyna naman ay pumipiglas, at sinabing pakawalan siya ni Ning Tian.
Si Ning Tian ay muling pinalo ang malaman na puwet ng reyna ng kanluran. Ang reyna naman ay tila ba nagugustuhan ang ginagawa sa kanya ng ating bida. Ngunit bigla naman itong napagamit ng kanyang kapangyarihan, kaya naman si Ning Tian ay iniisip na mukhang napasobra daw ang kanyang ginawa, kaya naman kung sakaling patulan daw siya ng reyna ay wala daw siyang magagawa. Ang reyna naman ay iniisip na dalawang beses na siyang pinapalo sa puwet ni Ning Tian, hindi niya din daw maipaliwanag ang kanyang nararamdaman sa ngayon. Ang ating bida ay bumuelo para magsalita, at biglang sinabi na kung bakit daw gustong malaman ng reyna ang tungkol sa naging kasunduan niya sa leader. Ang reyna naman ay gustong malaman ang dahilan. Kaya naman handa daw siyang magbayad ng 5 billion kay Ning Tian para sabihin daw ang kanyang dahilan. Ang ating bida naman ay sinabi na mukhang minamaliit siya ng reyna para alokan lamang ng 5 billion. Alam din daw ng ating bida na halos magkasingyaman lang daw sila ng kanyang asawang empress. Ang reyna naman ay sinabing maliit na halaga ang 5 bilyon, ngunit ang 5,000 spirit crystals ay ibang usapan na daw. Sinabi ng reyna na ang spirit crystals daw ay may mga spiritual energy, kaya naman napakamahal daw ng mga ito. Muling tinanong ng reyna kung anong binabalak ni Ning Tian para sa napakaraming spirit crystals na kanyang sinabi sa leader. Ang ating bida naman ay sinabi na ang Heavenly Demonic na sekta at ang Yaochi Sanctuary ay pwedeng magkaroon ng alyansa. Kaya naman balak daw ng ating bida na gumawa ng teleportation pilar sa kanilang lugar. Ang reyna naman ay nagtaka sa sinabi ni Ning Tian. Ang ating bida ay sinabi na malaking bilang ang kanilang kailangan na spirit crystals para makagawa ng malaking teleportation. Ngunit kung maliit na teleportation lamang daw ang kanilang gagawin, ay maaari daw silang makagawa nito ng walang problema. Ang ating bida ay sinabi na may magandang samahan ang kanilang mga teritoryo, kaya naman kung makakagawa daw sila ng teleportation pillar ay makakatulong daw ito sa kanila ng malaki, para matulungan nila ang isa't isa sa hinaharap. Ang reyna naman ay napapaisip sa mga sinasabi ni Ning Tian. Ang reyna ay iniisip din na hindi na daw bago ang makipag-alyansa sa iba, ngunit ang pagkakaroon daw ng teleportation pillar ay bago daw sa kanya. Iniisip niya din na maaari itong maging disadvantage kung sakaling magkaroon ng alitan ang dalawang grupo sa hinaharap. Ang reyna ay iniisip na matagal na silang nagtatago at hindi nakikipag-alyansa sa kahit sinuman, ngunit dahil kay Ning Tian nanggaling ang alok ay hindi niya daw magawang matanggihan agad ito. Ang reyna ay pinag-iisipan ng mabuti ang sinabi ng ating bida. Si Ning Tian naman ay napansin ang pag-iisip ng malalim ng reyna, kaya naman sinabi niyang hindi siya nagmamadali sa desisyon ng reyna, kung hindi din daw pumapayag ang reyna ay hindi niya daw ito pipilitin sa kanyang ideya. Ang reyna naman ng kanluran ay sinabing hindi madali ang desisyon na ito, kaya naman kailangan niya pa daw tanungin ang kanyang mga kasamahan tungkol sa bagay na ito. Si Ning Tian naman ay natuwa at sinabing hihintayin niya ang magiging desisyon ng reyna. Ilang sandali pa ang kwarto ay tila ba napuno ng katahimikan.
Ang reyna ay biglang tinawag si Ning Tian, at ang ating bida naman ay biglang hinawakan ang kamay ng reyna. Si Ning Tian ay hinihila ang reyna sa kung saan, kaya naman nagtaka ang reyna kung saan siya ipupunta ni Ning Tian. Ang reyna ay puwersang pinalabas na ni Ning Tian, at sinabing tapos na ang kanilang usapan, kaya naman oras na daw para sa kanyang pagkukultivate. Iniisip din ni Ning Tian na masyadong malakas ang mapang-akit na katawan ng reyna, kaya naman kailangan niya na daw paalisin ang reyna bago pa daw mahuli ang lahat para sa kanya. Ang reyna ay tuluyan ng pinagsarahan ng pintuan ng ating bida. Ang reyna naman ay napangiti na lamang at sinabi na magaling daw ang ginawa ni Ning Tian. Ang reyna ay nagsimula ng lumipad para umalis sa lugar. Iniisip niya din na balang araw ay matitikman niya din daw ang ating bida na si Ning Tian. Makalipas ang 3 araw, ang eksena ay nalipat na sa lugar ng leader. Sinabihan niya din ang kanyang mga kasamahan na nadismaya siya sa kanilang lahat. Si Prinsesa Yuling naman ay sinabi na naramdaman niya ang kapangyarihan na nakapaloob sa libro, ngunit sa kasamaang palad ay hindi niya daw ito nagawang matutunan. Si Haura naman ay nagtataka din kung paano nga daw ba natutunan ng patriarka ang teknik sa maikling panahon lamang. Habang sila naman daw ay hirap na hirap na matutunan ang teknik. Ang ating bida ay dumating na sa lugar, at tinanong kung sino nga daw ba ang cultivator ang natutunan ang teknik na nasa libro. Ang leader naman ng Supreme Kingdom ay sinabi na si Ning Tian na daw ang panalo sa kanilang kasunduan. Sinabi din ng leader na nasa loob na daw ng storage ring ang lahat ng kanilang napagkasunduan. Ang ating bida naman ay binigyan ng paggalang ang leader dahil sa tumutupad daw ito sa kanilang kasunduan. Si Ning Tian ay sinabi na din ang kanyang parte na gagawin sa kasunduan, kaya naman tinanong niya na sila kung sino nga daw ba sa kanila ang kanyang tuturuan ng teknik. Ang mga cultivator naman sa paligid ay agad nag-unahan at sinabi na sila ang dapat turuan ng ating bida. Ang mga ito ay may iba't ibang dahilan. Ngunit ang ating bida ay biglang may itinuro mula sa kanila. Si Ning Tian ay sinabi na pinipili niyang turuan ay ang Lunar Princess na si Prinsesa Yuling, na ikinagulat naman ng lahat. Si Haura naman ay pinaghinalaan ang dalawa dahil sa magkasama daw ang mga ito noon sa loob ng Secret Realm. Kaya naman sinabi ni Hauran na malamang pinagplanuhan na daw ito nila Ning Tian noon na mangyari. Si Yuling naman ay tumanggi sa paratang, at sinabi na hindi niya pa daw alam noon na si Ning Tian daw pala ang legendary na patriarka. Si Haura naman ay nanghihinala pa din at sinabi na malamang nagsisinungaling daw si Yuling. Ang ating bida naman ay sinabi na nasa top 3 candidate daw si Prinsesa Yuling base sa talento ng mga prinsesa at mga prince. Kaya naman perpekto daw si Yuling na maging estudyante niya. Sinabihan din ng ating bida kung iniisip daw ba ni Hauran na kukunin siya ng ating bida na maging estudyante niya. Dahil sa pagtatangka daw nito palagi sa kanya, sinabihan niya naman si Hauran na manigas ito habang umaasa. Ang ating bida ay tinanong kung handa na nga daw ba ang prinsesa para matutunan ang teknik na agad namang sinang-ayunan ni Yuling.
Ang ating bida ay ginising na ang talentong nakatago sa kalooban ng prinsesa, at si Ningtian naman ay nagsimula ng ilipat ang kaalaman tungkol sa teknik kay Prinsesa Yuling. Ang ating bida ay tapos na daw gawin ang dapat niyang gawin, sinabi niya din na aalis na siya, dahil kapag tapos daw ng proseso ay matututunan na daw ni Prinsesa Yuling ang teknik. Si Hauran naman ay nagtaka na kung paano naman daw kaya matututunan ng sinuman ang teknik sa napakaikling oras lamang. Ang leader naman ay tinanong din kung hindi daw ba tumatakas lang si Ningtian sa kanyang responsibilidad. Ang ating bida naman ay kumpiyansang sinabi na kahit anong mangyari ay matututunan daw ni Prinsesa Yuling ang teknik dahil sa siya daw ang mismong nagturo ng teknik sa prinsesa. Si Hauran ay sinabi naman na isang arogante lamang si Ningtian, ngunit ang leader naman ay pinigilan na ang kanyang anak sa panglalait sa ating bida. Si Prinsesa Yuling ay biglang nagliwanag ang mga mata, at bigla na lamang din siyang napasigaw sa mga nangyayari. Habang napapalibutan ng gintong aura si Prinsesa Yuling, nagtataka naman ang mga nasa paligid, at sinasabi na kung natutunan na nga daw ba ng prinsesa ang teknik na pinamana sa kanila ng kanilang ancestor. Ang ating bida naman ay muling sinabi na aalis na siya. Si Hauran ay tinanong ang kanyang tatay na kung hahayaan lang daw ba talaga nito na makaalis si Ningtian, dahil maaari daw na niloloko lamang daw sila nito. Ang leader ay sinabi na masyadong matalino daw si Ningtian, kaya naman wala daw siyang balak kalabanin pa ang Heavenly Demonic na sekta. Si Yuling ay tuluyan nang naimulat ang kanyang mga mata, at siya ay lumapag na din sa kanyang pagkakalutang kanina. Ang leader naman ay tinanong ang prinsesa kung ano na daw ang kanyang kalagayan. Si Yuling naman ay sinabi sa kanyang tatay na tapos niya na daw matutunan ang pinakamataas na pwedeng matutunan sa teknik. Ang lahat naman sa lugar ay nagulat sa sinabi ni Prinsesa Yuling. Ang inggit sa mukha ni Hauran ay bakas pa din sa kanya, at sinabi na isa daw palang genius ang kanyang kapatid, dahil sa bilis nitong matutunan ang teknik sa maikling oras lamang. Iniisip din ni Hauran na dati niya pang karibal si Yuling, kaya naman ngayon na natutunan niya na ang teknik ng kanilang ancestor ay magkakaroon daw ng malaking pagbabago sa kanilang dalawa. Ang leader naman ay muling tinanong si Yuling kung sigurado nga daw ba ito sa kanyang mga sinasabi. Si Prinsesa Yuling naman ay sinabi na mahirap paniwalaan ang kanyang sinasabi. Kaya naman ipapakita niya na lang daw ito sa kanilang lahat. Ang prinsesa ay nag-ipon ng maliwanag na enerhiya sa kanyang kamay, at pinakawalan ang enerhiyang ito na ipinatama sa sahig. Ang leader naman ay namangha sa pinakita ni Yuling, at sinabi na nakakamangha daw talaga ang teknik ng kanilang ancestor. Ang leader ay sinabi na sa haba ng panahon nagkaroon na din daw sa wakas ang kanilang kingdom ng isang genius na cultivator, kaya naman nararapat lang daw na magkaroon sila ng selebrasyon. Si Prinsesa Yuling naman ay sinabi na wala itong kinalaman sa pagiging genius niya, dahil ang gumawa daw ng lahat para maging posible ito ay ang patriarka. Ang ating bida daw ay gumawa ng libo-libong posibilidad sa kung paano matututunan ang teknik. Kaya naman kahit na sinong baguhan daw ay maaari daw na matutunan ang teknik. Ang leader naman ay nagulat sa sinabi ni Yuling, kaya naman sinabi nito na talagang isang legendary na patriarka si Ningtian.
Ang leader ay masaya sa sinabi ni Yuling na madali lang matututunan ng iba ang teknik. Si Yuling naman ay sinabi na ang comprehension methods ay biglang nawala matapos niyang pumili ng isa, kaya naman mahirap na daw para sa iba na matutunan ang teknik. Ang leader naman ay sinabi na ayos lang daw ang nangyari, dahil hanggat meron daw sila ng katulad ni Yuling, ay magiging maayos na daw ang lahat. Ang leader ay sinabi na mula sa ngayon ay wala na daw ang magbabalak na kalabanin ang Heavenly Demonic na sekta, na agad namang sinunod ng mga cultivator na nasa loob ng lugar. Si Hauran naman ay sinabi na kung nalaman daw ito ng ibang teritoryo, ay malamang na pagtawanan daw sila ng mga ito. Ang leader naman ay sinabi na mahirap daw kalabanin ang Empress kasama pa ang Patriarka
at ang Reyna ng Kanluran. Kaya naman hindi daw maganda para sa kanilang Supreme Divine Kingdom na kalabanin ang mga ito. Ang eksena ay nalipat sa ating bida, kung saan iniisip niya na may nakalimutan siyang importanteng bagay. Iniisip ng ating bida na sana nanatili muna siya ng matagal sa lugar kanina, upang makakuha daw ng mga reward sa magugulat niyang mga tao sa lugar. Si Gian ay sinabi na kanina niya pa daw hinihintay ang ating bida, kaya naman tinanong ni Ning Tian kung ano naman daw ang sasabihin nito sa kanya.
Sinabi nito na hinahanap daw siya ng kanyang sister na si Tian Ku. Ang eksena ay nalipat sa pavilion at agad naman siyang binati ng mga nasa paligid. Ang ating bida naman ay namangha sa pagsalubong ng mga ito sa kanya. Si Tian Ku ay nakita na ang ating bida at sinabi na napakagwapo daw talaga ng ating bida. Sinabi din ni Tian Ku na isang karangalan daw ang pagpunta ni Ning Tian sa kanyang lugar. Muling sinabi ni Tian Ku na nakakamangha daw talaga ang presensya ni Ning Tian, kaya naman ang ating bida ay sinabi din na nakakamangha din daw ang presensya ni Tian Ku. Si Tian Ku ay iniisip na ilang cultivator lang daw ang nakakataka sa kanyang pang-akit, kaya naman nagtataka siya kung anong klaseng cultivator nga daw ba ang ating bida. Ang auctioneer ay sinabi na magaling daw ang ginawa noon ni Ning Tian na maloko ang mga ibang emperor noon na lumahok sa auksyon. Si Ning Tian naman ay tinanong si Tian Ku kung ano nga daw ba ang dahilan nito para papuntahin siya nito dito. Si Tian Ku ay may inilalabas sa kanyang malalaking kokomelon, at sinabi na ito daw ang halaga ng ginastos ni Ning Tian noong nakaraan sa auksyon. Sinabi ni Tian Ku na ibabalik daw nito ang lahat ng gastos ng patriarka noon sa auksyon. Sinabi din ni Tian Ku na umaasa siya na balang araw ay magkakaroon ang kanilang mga teritoryo ng magandang samahan. Ang ating bida ay gusto pang malaman ang tungkol sa mga sinasabi ni Tian Ku. Sinabi ni Tian Ku na susuplayan nila ang Heavenly Demonic na sekta ng mga treasure at iba pa nilang mga ibinebenta.
Bibigyan din daw nila ng 30% discount ang Heavenly Demonic na sekta sa kanilang mga produkto na bibilhin. Ang ating bida naman ay tinanong ang mga kondisyon ni Tian Ku sa kasunduan na ito. Iniisip na agad ng ating bida na masyadong malaki ang makukuha niyang discount, kaya naman nagtataka siya kung bakit napakabait ni Tian Ku sa kanyang mga offer.
Si Tianko naman ay sinabi na wala siyang hinihinging kapalit dahil gusto niya lang daw talaga ang mapalapit sa ating bida. Si Ningtian naman ay sinabi din na ang mga libreng bagay ay may kapalit daw balang araw na mas mahal pa. Si Ningtian ay sinabi na pag-iisipan niya pa ang alok ni Tianko. Kaya naman ang babaeng may malalaking kokomelon ay sinabi na sabihan niya na lang daw si Gian sa kung anong magiging desisyon nito para malaman niya daw kung ano ang naging desisyon ng ating bida. Sila Ningtian ay paalis na, habang si Tianko naman ay tinanong si Ningtian na baka gusto daw nitong samahan siya pauwi nito. Ang ating bida naman ay tinanggihan ang alok na samahan siya pauwi at sinabing ayaw niya daw magkaroon ng utang na loob sa ibang tao. Si Ningtian ay nakaalis na sa lugar. Ang matanda ay tinanong ang kanyang Master Tianko kung nararapat lang daw ba ang ginawa nito para kay Ningtian. Si Tianko naman ay sinabi na isa siyang merchant, kaya naman ang pag-invest ng malaki sa tamang tao ay pagkakaroon din daw ng malaking pagbalik sa kanya ng malaking pera. Ang eksena ay nalipat sa Tianling region ng Heavenly Demonic na sekta. Ang napaka-sexy na si Lu Wuking ay nagbabalik, at tinanong ang elder kung kumalma na nga daw ba ang alyansa ng Orthodox. Sinabi naman ng elder na mas lalong naging agresibo daw ang mga ito dahil sa pag-usbong daw ng bagong genius na cultivator mula sa kanilang teritoryo. Ang Empress naman ay ipinag-utos sa Grand Elder na ipabalita sa lahat ng kanilang miyembro na kapag nakasalamuha sila ng mga cultivator sa Orthodox na alyansa, ay huwag silang magpakita ng awa sa mga ito, na sinang-ayunan naman ng Elder. Ang Elder ay sinabi din na nabalitaan niyang may isang tao na nagngangalang Ning Shu ang gumagawa ng ingay sa Supreme Divine Kingdom. Naging dahilan din daw ang taong ito para guluhin ang succession process ng Supreme Divine Kingdom. Ang Empress naman ay napaisip na kung siningtian nga daw ba kaya ang taong gumagawa ng ingay sa lugar ng Supreme Divine Kingdom. Iniisip din ng Empress kung kamusta na nga daw ba kaya ang asawa niyang si Ningtian. Mula sa kawalan ng boses ni Ningtian ay maririnig at sinasabi na kamusta na daw silang lahat. Ang Empress ay nagulat dahil sa nakita niya na ang kanyang asawa na nakabalik na ng ligtas. Ang ating bida ay tuluyan ng tumalon at lumapag sa harapan ng Empress. Agad niya ding hinawakan ang kanyang asawa at agad itong niyakap habang sinasabi na na-miss niya ito ng sobra. Habang nagugulat ang iba sa kanilang nakikita, ang Great Elder naman ay tinanong kung ano daw ang mga napala ng ating bida sa kanyang paglalakbay. Si Ningtian naman ay inilabas ang kanyang mga naipon na storage rings at sinabing ito daw ang kanyang mga nakuhang kayamanan. Matapos mailabas ang lahat ng mga nasa storage ring, namangha naman ang Elder sa dami ng kayamanan na kanyang nakikita. Dahil sa mga dala ni Ningtian, tinanong naman ng Empress kung nagnakaw nga daw ba ito sa lugar ng Supreme Divine Kingdom. Ang Elder naman ay sinabi na kahit isantabi ang 5 billion na Spirit Stones, ang 5,000 na Crystal Essence Stones pa lang daw ay hindi na kapanipaniwala. Dahil si Ningtian ay nagawang magulat ang dalawa, mas napalalim pa ang kanyang faith cultivation ng ilang daang metro. Ang ating bida ay sinabi na ikwekwento niya daw ang lahat ng dahan-dahan sa kanyang asawa.
Kaya naman ilang sandali pa, si Lu Wuking ay naintindihan na ang lahat kung saan nakuha ni Ning Tian ang mga kayamanan na ito. Ang elder naman ay nagulat dahil sa ginawa ni Ning Tian sa hari ng Supreme Divine Kingdom, at sinabi na kahit ilang beses pa siya mabuhay ay wala daw siyang lakas ng loob na gawin ito. Tinanong din ang Grand Elder kung nagalit daw ba ang hari sa ginawa ng ating bida. Ngunit si Ning Tian naman ay sinabi na siguradong masaya pa daw ngayon ang hari dahil sa binigyan niya daw ito ng karapat-dapat na tagapagmana. Si Ning Tian ay sinabi na malapit na daw sumapit ang gabi, kaya naman umuwi na daw ang elder para makapagpahinga. Ang Empress naman ay sinabi sa ating bida na tanghaling tapat pa lang daw. Ang ating bida naman ay sinabi na sobrang na-miss niya daw ang kanyang asawa, kaya naman hindi na daw siya makapaghintay na masolo niya ang Empress. Gamit ang Dragon Step na kakayahan ng ating bida, silang dalawa ng Empress ay umalis na, habang sinasabi naman sa Elder na siya na ang bahalang magtago sa mga kayamanan na kanyang dala, na sinang-ayunan naman ng Grand Elder.
Ang dalawa ay mabilis nang nakauwi sa kanilang bahay. Ang ating bida ay handa ng tsoktsakin ang kanyang asawang Empress, habang sinabi naman ni Lu Wuking na sobrang daming tao kanina para magsalita ng kung ano-ano si Ning Tian. Si Ning Tian ay tinanong naman na kung napakabastos daw ba ng kanyang ginawa kanina, ngunit ang Empress naman ay sinabi na hindi naman daw gaano. Ang ating bida ay sinabi na mag-usap na daw muna sila ng Empress, kaya naman tinanong ni Lu Wuking kung ano daw ang sasabihin sa kanya ni Ning Tian.
Sinabi ng ating bida ang tungkol sa Tianbao Pavilion na balak suportahan ang kanilang sekta sa pamamagitan ng pagbigay nila sa kanila ng 30% na discount sa kanilang mga ibinebenta. Sinabi din ni Ning Tian na balak niya daw ang gumawa ng portal pilar na kokonekta sa teritoryo ng Reyna ng Kanluran. Ang Empress ay sinabi na ang gastusin ng kanilang sekta ay medyo malaki, kaya naman sa tulong daw ng Tianbao Pavilion ay malaking tulong daw ito sa kanila. Si Ning Tian ay sinabi din na may namumuong tensyon sa kanilang sekta laban sa Orthodox na alyansa, kaya naman kung magkakaroon sila ng alyansa sa Reyna ng Kanluran ay magiging malaking tulong din daw ito para sa kanila. Sinabi din ni Ning Tian na sigurado daw na gusto din daw ng Reyna ang kanyang plano. Si Lu Wuking naman ay sinabi na hindi pa daw nakipag-alyansa sa iba ang kanilang sekta simula pa noong unang founder nito. Ngunit dahil plano daw ito ng kanyang mahal na asawa, pumapayag na daw ito sa plano ni Ning Tian. Ang ating bida naman ay masaya din dahil sa pagpayag ng kanyang asawa, at sinabing napakatalino daw ni Lu Wuking sa kanyang naging desisyon. Ang Empress ay napansin naman na sobrang saya ni Ning Tian, kaya naman sinabi niya na mukhang dahil ito sa magiging madali na lang daw para sa kanya na makita ang mga magagandang cultivator ng kabilang teritoryo. Ang ating bida naman ay tinanong kung nagsiselos nga daw ba ang kanyang asawa. Si Ning Tian ay napansin na malungkot ang kanyang asawa. Sinabi din ng Empress na hindi daw siya magsiselos sa mga maliit na bagay lamang. Ang ating bida ay sinabi na namiss niya daw talaga ang kanyang asawa, kaya naman tinanong niya din ang Empress kung hindi daw ba siya namiss nito. Si Lu Wuking naman ay biglang hinila si Ning Tian at bigla itong hinalikan.
Tinanong din ng Empress kung ano nga daw ba sa tingin ng ating bida ang kanyang nararamdaman ngayon. Ang mag-asawa ay handa na magtsoktsakan sa haba ng panahon na hindi sila nagkita. Ang eksena ay nalipat sa banal na kalupaan ng Yaochi, kung saan ginamit na ng reyna ang item na nakuha nila noon sa oksyon. Ang demon na nananatili sa kanilang ilog ay sinabi na siya ang tunay na demon, kaya naman hindi daw siya makakaya ng reyna na mapigilan. Ang reyna naman ay sinabi na hindi siya naniniwala na magagawang makawala ng demon sa item na kanyang dala. Habang ikinukulong ng reyna ang demon sa item na kabaong, sinabi naman nito na balang araw ay makakawala siya sa bagay na ito at sinabing uubusin niya ang populasyon ng kalupaan ng Yaochi. Ang demon ay tuluyan ng nasil. Ang mga ibang cultivator ay sinabi na nagawa na nilang masil ang demon sa kanilang ilog. Ngunit balang araw maaari daw na magbalik muli ito para maghiganti. Ang reyna naman ay sinabi na isang emperor level ang item na kabaong na kanilang ginamit, kaya naman huwag na daw nilang isipin na makakabalik pa ang demon soul na kanilang nasil. Pinaalala din ng reyna ang tungkol sa sinabi niyang plano ng patriarka na sinabi niya sa kanila kanina. Kaya naman ano daw ang sa tingin nila ang magandang gawin tungkol sa bagay na ito. Ang isang babae naman ay sinabi na mas maganda daw kung sasabihan daw nila ang lahat tungkol sa usaping ito. Ang reyna naman ay sinabihan ang kanyang mga kasama na ikalat ang balita sa lahat, at sabihin na may pag-uusapan daw silang lahat sa kanilang main hall.